Yes, hi everyone, this is Runner Rocky today to feature Miss Sofia.
Hello po!
Ayun, happy birthday and happy 18th birthday.
Thank you po.
Ayan, ayun natuwa ako din sa isa sa mga surprises mo sa birthday mo, yung mga TikTok.
Yes po.
So, ikaw ba namili ng mga songs and ano yung mga songs na ifi-feature na ninyo dun sa ano mo, sa debut mo?
Ah, actually po, I think out of the lineup, parang tatlo lang yung ako yung namili. Kasi yung Rohis po na yun, hindi sila, ako gusto ko ganito.
Mm.
Like, hindi po sila yung very responsive na, sige, ito na lang. Like, sila yung type na, kahit ano, ikaw na bahala.
Oo.
Gano'n. Pero, mostly, sila po talaga yung namili. Like, kunwari po, si
Mm. Ano ba yung mga songs dun kung iti-tease natin sila?
Songs, um, Price Tag, We Made It, Ex Marikit sa Dilim, um, Cardboard Box, um, Lick It, uh, Lick It, Pantropiko, Walk, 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 and Jabila, Bila, um, Walk, Lagabog, syempre may lagabog.
Ay, wow. Wow. Ayan, yung mga trending talaga 'no? Wow. <laughs> Uy. Ayan, ay sa BINI. Pop ayan yung ano din, mga dance ano, 'di ba? <laughs> Ayun, Lagabog, isa din sa mga favorite natin.
Um, Gento, um, Easy on Me, ano pa ba?
Gento ng SB19.
Ang dami.
Ang dami 'no, 18 ba yun lahat?
Ah, opo, 18 talaga lahat.
Ayun.
Iniisip ko pa po, hmm, lagabog, move, shake, grabe.
Mm. Movie Shake.
Ah, move, move, shake, shake. Di ba sinasayaw?
Sa sa sasayaw ka rin dun, dun sa 18 na yun, 'di ba?
yes.
Ayun ang aabangan natin.
Hindi naman po ako hihingalin doon, wala lang yun.
Pwede lang isang picture lang.
Ah, sige po. Ayun sige, ah, thank you Sofia and congratulations.
Thank you po.
Looking forward din sa ano mo.
Thank you po.
Thank